Cecil, nabitin ako doon sa kinain natin.
Ha?
Oh, oo.
Nabitin ka pa doon?
Ang sarap-sarap ng ulam kaya.
Wow.
Oo.
Hi. Hmm? Violet, ang color of the day. At dahil violet ang headband mo,
Ay.
panalo ka. Basta pumirma ka lang dito. Sige no. Ito, pwede ka manalo ng trip mula sa Banville Family Plans. Pwedeng Bora, pwede, pwedeng Hong Kong. Uh, kahit nga malas ka, pwede ka pa manalo ng planche. Sige, sige no. Pirma ka lang dito. Dito, dito. Please. Pirma na. Sige na. Pirma na dito, please.
Sige na nga. Kundi ka lang cute dyan eh.
Seminar? Anong klaseng seminar yan?
Banville Family Plans.
Banville Family Plans.
May mga, Yes! May mga instant prizes. Tapos, may mga iba pang prizes na makukuha pag umattend ka ng seminar nila.
Paano pag scam yan?
Oh,
Hindi, ate. No obligation. Pwede mong isama ang buong pamilya. Tapos, walang gastusin sa food.
Yes!
At, eto, pwedeng mag-overnight sa resort nila basta at least three family members ang a-attend ng seminar.
oh. Ayan.
Di ba? Ganda,
Hindi masama mag-ingat. May point ang ate mo.
Hindi, teka. Malay niyo, swertihin si Cecil. Oh, tapos, ang gawin na lang natin, samahan na lang natin.
Hmm.
Family outing na rin, di ba?
Yes, I like outing.
Pwede.
Oy, matagal na ako hindi nag-swimming, ha? Go!
Magtutupis ka, la?
Ay, Ay, sige, para masuot ko rin yung ano, bago akong bathing suit.
yes!
Bathing suit is
Bathing suit.
Bathing suit pala.
Ah. Tara. Ah, nice dito.
Wow! Mukhang maganda rito.
Oh, baba na.
Oh, halika na, halika na. Pabayaan mo na sila.
Oh, kala ko ba scam to? Eh, ba't nagpunta pa rin tayo?
Ako, para mawitness ang scam. Ikaw, para magbuhat ng mga gamit nila. Sige na, bilisan mo na.
Bakit?
Umalis na ho sila, sina Kuya Jaime kasama si Sandra at Roxanne. Pupunta na daw ho sa States. Hindi na babalik dito. Ate, Diyos kong buhay to, ate.
Aling Rosa, saan kayo pupunta?
Ano pang gagawin ko rito? Alagaan kayo.
Si Attorney Millares.
Ayun ho.
Attorney Millares, nasan si Jim? Nasaan ang anak ko? Saan niyo sila dinala? Attorney, nakikiusap ako sa inyo. Bigay niyo sa akin ang kanilang address.
I'm sorry. Pinapangako ko ni Jim na magiging confidential ang lahat. Pati nga kanyang address sa States. Sumusunod na ako sa utos. Kahit na nga sa kaibigan mo si Aris, walang sinabi si Jim bago siya umalis.
Attorney?
Talagang wala akong alam, Christy. Si Attorney Malyaris naman, matatag, napakalihim. Talagang wala akong makuhang information sa kanya. Kahit slip of the tongue, talagang wala eh.
Sa palagay ko, sarili mo na lang dapat mong isipin. Umiikot pa ang mundo, Christy.
Anong gagawin ko?
Gwapo mo pala.
Totoo ka ba panaginip?
Wow, kamukhang kamukha siya ng Enrique ko.
Hindi, kamukha siya ni Lolo Doming.
No, Uncle Mike.
Hindi si Lolo Doming.
Excuse me, excuse me. Wala ho siyang kamukha. Wala ho siyang kamukha.
Malaki ka nga.
Lola?
Malaki kang lalaki, ha?
Oh, ito.
Oh, thank you.
oh, ano
Oh, ito, puro carbohydrates, pampatibay.
Marsha, paabot nga ako yung ano, yan, yan.
Magkano nga bang kinikita mo?
Nay!
Gusto mo saging?
O, sige.
Tama lang.
Pare, may bakante ba sa inyo? Singit mo naman ako.
Teka, teka, teka. Saan ka ba nakatira? Sa condo? Sa townhouse? Sarili mo ba?
Ilan bang kotse mo, iho?
Lola.
Baka naman kailangan ng second hand na owner, kaya second hand na pick up. Tamang-tama, may recommenda ako sa'yo. Mura lang.
Pagka may uh, naganap sa akin, sabihin ko sa'yo. Okay yun.
Kayo? Matagal na kayong magnobyo?
Lola!
Hindi ho.
Hindi ho kami mag-boyfriend. Magkaibigan lang ho kami ni Andrew.
Magkaibigan lang ho kami.
Mm, diyan nag-uumpisa ang lahat.
<laughs>
Mabuti na lang nandito kayo. Meron sana kaming gustong sabihin sa inyo eh. Malapit na kayo magkaroon ng kapatid. <laughs> Buntis ako.
Hmm? Handa akong pakasalan ng nanay niyo.
Congratulations! Bawat baby ay blessing. Uminom tayo.
Congrats po.
Cheers, cheers! Oh, pare, congratulations. Tatay ka na.
Cheers po.
Mm-hmm.
Eh, pambihira naman na yo. Eh, ba't naman dinagdagan niyo pa kami?
Anong masama ron? Mabuti nga't masaya tayo.
Masaya? Ano? Lima tayong iba-iba apelido? Limang mga putok sa buho?
Ganun ba tingin mo sa sarili mo? Mga putok sa buho? Kasi para sa akin, mga sagot kayo sa mga tanong ko sa Diyos. Nasa kabila ng mga kahinaan ko, binigyan pa rin ako ng dalawang mabubuting anak. At ni minsan, hindi ko kayo itinuring na mga putok sa buho. At kung ikinahiya mo ito, wala na akong magagawa.
Ate?